Oh, si Sib, nakita ko ako ano ginagawa doon sa... Uy, ano ginagawa mo? Saan mo nakuha yan? Turuan mo nga ako. <laughs> Sabi ko, hindi ko alam yan ah.
Tapos marunong na mag-TikTok.
Ano nang kahapon, te? Sib. Buti tumigil yun.
Ba't parang mas malaki ito kaysa doon sa...
Yan?
Oo, tumigil.
Tinutuo, tinutuo ko lang.
Pagdating sa bahay, umaatungan lang naman.
Gusto nga niya sumama.
Oo, kaya nga nagtatawa nga ako nung
Napagod na ako eh.
Kaya pala eh.
nagwala. Mura naman akong bruha niyan, tino. Ay, ang sobrang laki ko, te. Pag itago-tago mo naman ako.
Ayun.
Ako pa yung talagang <laughs> talaga ba lumiit? Sabi
Wala tayong magawa. Yan na yan eh. <laughs> Hindi naman masyado. Yan. Hindi mo yan. Diba? Ako nga, oh, lumaki na rin ako. Ang taba ko na. Oh.
Eh, ikaw yung nagpicture, eh, di siyempre malapit sa'yo. Eh, siya yung pinakadulo, lalo pa siyang lumiit.
Grabe na rin yun.
Kasi sabay katok-katok kasi Kaya nga.
May sasakyan siya.
Nakikisabay lang ako.
Kaya, gamitin mga sasakyan nila. Eh kami, wala kami sasakyan eh.
Kaya makisakay na tayo.
<clears throat> Ayan na, may my din na. O, like nyo na ako. <laughs> Wala na akong post sa FB.
Wala kami signal.
Wala akong post sa Reels. Dito ako nagpo-post kasi ano to eh, counted to sa Reels eh. Yung post mo sa ano, dito sa My Day.
No, hindi. Hmm?
View basta may view.
Hindi, te, yung may isa te na ano na talagang may pera. Yan, wala eh.
Ito, Diyos ko po. Hindi na ako gano'n nagpo-post sa FB.
Hindi sa FB yun.
Nagpo-popo na lang ako. Eh, sa Reels. Gusto mo mag-vlog ka?
Yung kaibigan ko nagtitinda din ng karne.
Mag-vlog ka na lang.
Sa Uyo naman siya. Kasama namin sa Kuwang. Ay, oo. Morning po.
Ha? Ano na?
Oo. Oo eh.
Sige na. Bumili ka ng tinapay. Tinapay pa? May almusal sila? Sige na. Nasaan ka ba? Nasa bahay?
Luluto pala eh.
Sige na.
Humingi ng pera. <laughs> Sabi ko, "Ba't magpepera ka pa? Para saan naman ako pupunta? Kailangan pag aalis ako, may iwang pera <laughs> sa'yo."
Masyado ka. Bakit mo naman?
Eh, nag-iipon ka lang ng pampamigay mo eh. <laughs> Hindi ko binigyan.
Higpit ka pala eh.
Ay, talaga. <clears throat> Kasi
Hindi mo magamit, no expiration yun eh.
SM siguro
Ano ka ba, Globe?
SM to.
Sa Globe to eh, Gomo. Mahal nga lang yung SIM. May kasama naman na ng load yun pag binili mo. Kung may 30 GB na yun. Eh, tingnan mo si Reggie. Ma-expire pala pag hindi mo naluluran. Kasi ginagamit niya pambili sa, ano eh, sa Shein.
Shein?
Oo. Di.
Mahal naman ang damit sa Shein. Ayun.
Ewan nga, nag-video ako.
Nagkakantahan sila?
Bote na lang.
Si Buddy, bodyguard.
Ah, may gwardiya pala to eh.
Sabi na, kumatok na tayo kanina dito.
Safe, safe na safe talaga.
Oo. Oh, sasalubuhan ka pa pala, bossing ah. Bossing!
Si Malodo.
Eh, si Malodo ka din ah.
Dakkalan balay mo kami, Jaris na eh.
Ano, carry on.
Ayan.
Ang ganda din.
Dini, unig niyo, dubin jay.
Safe na safe din.
Oo, kaya nga.
Private.
Oh, dito, dah, doble, harang-harang. Kaya nga, Diyos ko.
Alam kong magagalit pa rin sila. Pero feeling ko mas mababawasan yung disappointment nila sa akin kapag nakita nilang nandiyan ka na handa akong suportahan.
In laughter, actually.
Wala talaga ano sa inyo? Hindi kayo na-touch?
Hindi pa nila.
Hindi man lang kayo na-touch? Sa sinabi nung ano niyo, teacher niyo?
Hindi naman ako umiyak.
Hindi, sa sinabi ng
Nung speaker.
Wow, ang galing. Ako lang yung maliit dito.
Sana lang yung maliit, tingnan mo, malalaki ito tabi niya.
Happy feel daw niya ko, di ba?
Okay.
Ano raw? Ano niya? Ano?
Happy feel.
Sino? Happy feel ka? Wala lang sinabi nila sa'yo.
Uy, walang pa yun. Nano niyo ba kayo na sa
Luckily the seats go back. I got a knack to relax in my mind, sipping champagne.
Sa susunod pag grade 10, doon din sila ibabalik. Grade 10, doon din sila ibabalik. Sa Tanay Rizal, yung kasama natin mag-taekwondo.
Yung pakasal ko na, may hindi kinakasal. Wala ka requirement. Grabe, oo. Ganda ng view, oh.